Isang tagahanga at idolo. For the first time, makikilala nila ang isa't isa. Ang idolo may i-reveal na sikreto ang kanyang health and beauty regimen na pinakatatago-tago. Isa sa may pinakamagandang mukha sa show business. Talaga namang napansin siya agad mula nang sumali sa isang star search. At mula noon, tuloy-tuloy na ang bilang ng bago nating kapatid na si Nadine Samonte. Kaya naman si Krista, hangang-hanga sa kanya.
Simula nung nakita ko siya sa Starstruck, nagandahan ako sa kanya. Yung pagka-pulang niya, ibang-iba sa ibang artista. Parang napaka-angelic ng face niya compare sa iba. Kasi ang cute niya, yung nakikita na ko sa kanya, nakakawala ng problema. At yung nakangiti siya.
At ito ang ebidensya ng kanyang pagiging avid fan.
Ito yung gusto ko ang face niya. Yung face niya. Yan, parang siyang angelic face niya. Kaya pansin mo, ano, yung mga kuha niya, lagi siyang nakasmile kasi pag nakikita ko siya, parang na-encourage ako na ngumiti lagi. Ayun, nakakawala siya ng problema.
Excited daw siyang makita ng personal ang idolo. Kaya ito, gumawa pa si Krista ng collage ng sari-saring litrato ni Nadine para ipakita at magpa-autograph sa kanya.
Ito yung ano, picture niya, bata pa siya dito eh, yung sa Starstruck pa lang ata to. Tapos ito, nilista ko yung mga paborito niyang foods like chicken, steak, broccoli, biscuit, white fruit bread, fruits like apples and pears. Tapos, ayun, ano ba ang pangalan? Nadine Burgos Able. Pinanganak siya noong March 2, 1988.
Ngayong araw, excited na si Krista sa nalalapit na pagkikita nila ng idolo.
Maalis na kami. Mas malaki pa kay Nadine. Medyo mo ako magkikita.
Kasi ina, lagi ako nanonood na ng mga teleserye mo.
Oh, sure.
Picture ah. Alright. Akalain mong si Mami na-impluwensya na ng anak, isa rin palang Nadine star. Busy sa taping ng bagong teleserye The Sisters itong si Nadine. Kaya naman sa taping niya minsan, dadalawin namin siya.
Nakabahan ako, hindi ko alam sasabihin ko pag
Pagkatapos ng isang mahabang biyahe, makikita na rin sa wakas si Krista ang kanyang idol.
Wait, kamukha mo yung pamangkin ko. Talaga? Anak din siya. Nang bata. Hindi siya malaki. Bata pa siya.
Uy, ang cute naman. Sa akin na ba ito, mga?
Sa akin.
Talaga nakuha mo ah, pati yung mga ibang dating shows ah. Oo, sa My Lover and My Wife, kaya nakakainis siya dun, pero okay lang. Okay lang. Pero dahil di ba, nainis ka sa akin. Kasi, naano mo eh. Aba, bakit asawa mo?
Pagkatapos nilang mag-bonding, hindi na natin sila ni Krista na mag-usisa kung ano-ano ang mga beauty secrets ni Nadine. Mukhang may balak na yata siyang maging double ni Idol.
Is, kasi talagang maputi na ako ever since. Hindi ako, ganun din ako eh. Ano ka ba? Oo, ganyan. Maganda yan, nakaka-stand mas more sexy, mas more payat, mas more, ano mo. Kaya ano nga yung mga secrets mo nung nawala ka, tapos bumalik ka medyo chubby. Tapos ngayon, hindi lang pumayat ng gano'n. Hindi ako kumakain. In short, puro fruits lang, tapos no rice. Kailangan ko talaga mag-diet kasi kailangan kong pumayat dito sa show na to.
Nag-stick daw si Nadine sa low-carb diet kung saan hindi na siya kumakain ng kanin. Wheat bread daw ang pinahihiligan niya ngayon at sinasabayan niya rin ito ng prutas at gulay na tumutulong magbigay ng added glow sa kanya.
Ano mo, exercise? Exercise, kasi dati nag-gym ako ngayon kasi wala na ako time. So, ginagawa ko, walking lang sa umaga, walking, minsan jogging, pero bihira ako mag-jogging kasi ang bilis kong hingalin. <laughs> So, walking, walking lang, tapos ano lang, more on diet food talaga.
Natural na mabilis ang metabolism ni Nadine, kaya kahit walking at jogging lang ang exercise niya, fit pa rin ang katawan niya. At para naman mapanatili ang kanyang flawless skin, wala rin siyang masyadong pinapahid kundi lotion lang para ma-moisturize ang kanyang balat. Nakatutulong rin na wala siyang bisyo sa pananatili niyang young looking.
Beauty? Wala ko masyadong masasabi kasi hindi ako yung taong laging madami pinapahid. Just after bath, lotion, tapos mga mild na sabon, mild na shower gel, mga ganun lang.
Pero ang pinakamabisang beauty tip ayon kay Nadine,
Yun lang. Siguro, feeling, ano, para maging blooming ka lagi, kailangan lagi nakasmile.
Yun nga, gusto ko like,
Like kailangan nakasmile. Kahit ano pang problema dumating sa'yo, smile mo lang eh. Yun yung parang pinaka-beauty secret pala.
Para mukha kang bata lagi.
Oo, parang ganyan.
Kaya naman pala kahit sunod-sunod ang taping nitong si Nadine, hindi pa rin nawawala ang inner glow niya. Pero bago umalis, may pabaon si Nadine sa tagahanga.
So, thank you. Nice to meet you din. And you and laging sinabi ko lahat. Ano yun? Ito yung looking for the best. So, good luck sa show mo. Thank you. Thank you for bye.
Hindi man tuluyang maging kamukha o kaya'y gustong magaya ng tagahanga ang idolong artista, siguradong walang katumbas ang baong tips ni Krista mula sa inspirasyon niyang si Nadine.
Susunod. Hindi, ayoko na!